Wala naman kawan na papasukan. Ang papasukan, pintuan, at ang pinto, si Kristo yon. Well, katupa, sasagutin kita sa iyong komento ayon sa aking uh, pag-aaral sa banal na kasulatan. Ito po ay hindi ayon sa aking opinion o kuro-kuro. Ito po ay hindi imbento. Ganito ko sa iyong, katupa. Pakinggan niyo po. Ano po ba ang kautusan ng Panginoong Diyos noong panahon ni Noe para ang tao niya ay maligtas? Hindi po ba't ang kautusan ng Panginoong Diyos kay Noe na kanyang kasangkapan bilang pagliligtas, ang sabi niya kay Noe ay pumasok sa daong o pumasok sa arko para anya kung sino man ang sumampalataya o papasok sa daong na yun ay magtatamo ng kaligtasan. Ngunit ang hindi sumampalataya o hindi pumasok, ito anya ay mapapahamak o mamamatay. Ngunit ano po ang nangyari? Hindi po ba't silang lahat ay nalipol? Nangamatay silang lahat sapagkat hindi sila sumunod sa kautusan ng Diyos. Sino po ba ang naligtas lamang sa mga panahon na sa mga panahon na yaon? Ang naligtas po ay walang iba kundi ang pamilya mismo ni Noe, ang kanyang mga anak, ang kanyang asawa at mga anak. Ngayon, sa panahon po ng ating Panginoong Jesucristo, ano ba ang kautusan ng Panginoong Diyos na kinasangkapan din ang ating Panginoong Jesucristo sa pagliligtas sa mga huling araw? Hindi po ba't ang kautusan ng ating Panginoong Diyos sa ating Panginoong Jesucristo na ang sabi ni Kristo, pumasok anya sa loob ng kawan upang ang sinumang sumampalataya ay magtatamo ng kaligtasan? Ito po ang pinaka-importante sa lahat, ang kautusan ng Panginoong Diyos na pumasok. Kaya pansinin po natin, ang pagliligtas po noon at ngayon ay inihalin tulad po ng Diyos sa pagliligtas sa Bahanggunaw at pagliligtas ng Iglesia ni Cristo sa panahon ngayon. Ang pumasok. Ito po ang pinakailangan, pinaka-importanteng gawin natin, ang sundin ang kautusan ng Panginoong Diyos. Pumasok tayo katulad ng pagpasok ni Noe sa kanyang mga pamilya. Kaya ganun din po ang pagliligtas ng Iglesia ni Cristo sa panahon ngayon. Pumasok tayo sa loob ng kawan upang hindi po tayo mapahamak o mamatay. Bagkus tayo po, kapag nakapasok po tayo sa sinasabi ng Panginoong Diyos sa kawan, tayo po ay magtatamo ng kaligtasan. Kaya mga katupa, no, pansinin natin, tugmang-tugma po ang mga kautusan ng ating Panginoong Diyos noong unang siglo pa at sa panahon ngayon ng Iglesia ni Cristo. Wala pong pinagkaiba kung ano ang kautusan ng Panginoong Diyos noon at kautusan ngayon ay wala pong pinagkaiba yan.
Kaya sundin po natin ang kautusan ng ating Panginoong Diyos na pumasok tayo. Inihalin tulad ng ating Panginoong Diyos sa bahanggunaw ang pagliligtas at pagliligtas ngayon ng Iglesia ni Cristo. Pumasok tayo sa loob ng kawan. Yan po mga katupa ang katotohanan.